Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipe. So, hulaan nyo ano yung <laughs> recipe natin. So, gagawa po ako ng embutido. So, medyo minodify ko po. Titingnan natin kung anong result nito, okay? Ito po yung mga ingredients natin. So, meron po tayong 1 kilong ground pork. Tapos, ito po ay black pepper powder. Ang gagamitin ko po ay garlic powder instead sa fresh. Tapos, konting magic sarap, lalagyan. And then, cornstarch. So, marami talagang ingredients itong recipe na ito. Tapos, lalagyan ko ng diced carrots. Ayan, isang piraso. Tapos, sibuyas dahon, green onions yung gagamitin ko. Meron din tayong green peas. Tapos, lalagyan ko ng quick melt. Ito yung ginamit ko kasi yan yung natira sa ref. Meron din tayo ditong tidbits. Tapos, meron akong 4 na boiled eggs na ini-slice na. Lalagyan ng sweet ham, 250 grams, isang pack. Tapos, yung hotdog, ayan, ini-slice ko ng ganyan kasi nga gaya ng sabi ko, magpapacham tayo. Tapos, dalawang itlog and diced na red and green na bell pepper. So, procedure po tayo. So, ayan po, timplahan na natin yung ating giniling. Lagay lang natin tong ating mga atchal. Atchal man is Bisaya, good. So, pero meanwhile, niready ko na yung steamer. Yan, so, tapos, ito lahat. Ayan. Tapos, itong tidbits, yung sabaw niya, yung syrup niya, eh, ano po, ihahalo ko rin para may konting pitik. O, diba? Kala mo naman kung gaano karaming tidbits ang nilagay ko. Pero okay na yan. And then, siguro, lagyan ko na ng ano, yung mga aromatics. So, ito yung ating paminta powder. Diba? So, mga dalawa. Kasi, dumami siya. Oh, dami. Parang, dahil ko pang may pa-order. Tapos yung garlic powder. Ayan. Pero pwede po, syempre pwedeng pwede po yung fresh. Pero pagka mga ganito, kagaya lumpia, siomai, ganyan, ganito nga, mas ginagamit ko yung powder. Ayan. Kasi mas gusto ko yung bawang pag nagigisa. Pero kapag ka ganitong mga luto, mas mabilis tunawin ito. Para sa akin lang naman. Huwag kayong gaya-gaya dyan. Char, nang aaway.
Tapos, itong ating magic sarap. Konti lang kasi may ano, may tawag na to, may quick melt kasi, so may lasa na yan, ano. Ayan, tapos ngayon, haluin ko muna to bago ko ilagay yung ating mga hotdog at sweet ham, tapos yung mga remaining na ingredients, okay? Ay, ganyan, no? Siyempre, gamit yung malinis na kamay. Mga lovely people. So, ayan. Paskong Pasko yung pang ano talaga, no, pang holiday talaga itong recipe na ito. Ayan, so nahalo ko na sila. Ngayon, lalagay ko yung itlog. Meron kasi akong gustong ma-achieve this time sa recipe na ito. Ngayon, cornstarch. Ang cornstarch sa embutido para sa akin ay may gagampanang napaka-importanteng role. O, di ba? Kala mo naman kung makapag-demo. Ayan, kasi kailangan po talaga yung pagka naluto yung embutido natin, kapag lalo na pagka ini-slice na siya, ganun. So, yung hindi siya nagwawatak-watak kasi na-experience ko na rin yan yung kinapos sa cornstarch, hindi ko masyadong natansya. Tapos, ang dami mong i-consider, akala nyo mabilis lang tong recipe na to, yung halo-halo lang. Kung gusto nyo po talaga ng magandang result ng embutido, so ilang spoons na ba yun? Nabilang nyo ba? Daldal pa more. Ayan, so mga 6, 7, ewan ko ba, basta tingnan ko ngayon. So gaya ng sinasabi ko, ang dami po talagang kailangan i-consider sa recipe na ito kung gusto nyo ng isang masarap na embutido. Ayan, so mix ko lang po. Ayan po, dinagdagan ko pa ng 2 kutsara. Kasi kailangan yung as much as possible talaga yung maganda yung pagsasama nila. Kasi magpapasko, New Year, ganyan, no? Kailangan friends-friends silang lahat siya. Yung mga tipong ganyan na hindi na siya, ano, mabasa. So, ngayon, lagyan ko na ng ating itlog at ham. Pero siguro, tansyahin ko. Kasi parang OA naman na pag nilahat ko. Tingnan natin. Hindi, carry lang yan. Pag ano, pag hindi tayo nasiyahan sa, hindi ako nasiyahan sa result, sabihin ko sa inyo. Na-slice na eh. Yan. After nito, babalutin ko na. Yan, so, ayan naman ay ganyan lang. Basta mamaya malalaman natin kung ma-achieve ko ba yung ini-imagine kong result niya. Ayan, so, that's it. O, di ba ang dami? O.
So, ayan na po yung mga aluminum foil. Good luck to me sa pag-a-assemble. Yan. Lagyan natin ang ating mixture. Kasi meron pa akong itlog eh. So, kailangan mailagay yung itlog. Bakit kaya minsan ano, imbis na mag-share ng recipe para mapadali, pinapahirapan kayo, ano? Sabihin nyo, nag-share ka pa. O, diba? Okay din yung paminsan-minsan ako na rin nagbabash sa sarili ko. Wala naman kasi akong basher. <laughs> Ayan. So, ano lang po, maliit lang yung ano ko, steamer ko, kaya din maiksi lang yung embutido ko. Tapos, lagyan natin ng egg. Ayan. Ayan. Bahala na ako nung kakalabasan nito. Ayan po. Tapos, balutin. Hindi ko na nilagyan ng oil-oil kasi pork yung ginamit ko. So, ito yung exciting part. Ganyan, no? Inaano ko, iniipit ko konti yung foil. Tapos, hinahatak ko. Ipit ulit, hatak. And then, final, ipit ulit. Pero, continuous na yung roll. O, diba? Okay. Nakaisa na ako. So, gawin ko lang po muna lahat ha. Hindi ko na po papakita kasi kung hindi, abutin ng 1 hour yung video natin. Mga lovely people, so itotodo ko na po yung pagpapacham ko. So, yung iba, gumawa lang ako ng lima, anim pala na nakabalot sa aluminum foil. Tapos yung natira, dito ko nailagay, ha? Oh, so ayan na po. Ganyan po yung nagiging hitsura niya. Diba? Tapos, meron takip. Takpan lang. And then, that's it. Yan naman pong mga nakabalot sa aluminum foil. Dapat po hindi ganito. Ito kasi yung nauna kong ginawa. So, ano siya, mapayat siya. Dapat mataba, medyo malusog-lusog talaga. Siguro mga magandang example, ganito. Kasi nga, gaya ng lagi kong sinasabi, meron tayong gustong ma-achieve sa embutido na recipe na ito ngayon. So, ayan. Ngayon, ready na yung steamer, pwede nang lutuin. Ayan, so, mainit na yung tubig natin. No? Kulo-kulo na siya. Sabi ko sa inyo, eh, cute yung steamer.
Ayan. Sakto lang yung 6. So, steam ko siguro ng mga 50 minutes to 1 hour. Okay? Balikan natin mamaya. So, ayan mga lovely people, 1 hour na po. So, hanguin ko na sila. Tapos, yung next ko yung ano, yung nakalanyera. And then, pagpahingahin lang muna. Sana, the longer, no, na pagpahingahin siya, mas maganda. Pero, yung iba kasi nito, uulamin namin. So, mga 30 minutes lang, magbubukas na ako ng dalawa. Tchadan! O, diba? Ayan na po. Sinalang na. So, as usual, 1 hour. Hello mga lovely people. So, ito po, after how many hours talaga siya. Kasi kanina, nagbukas kami. Kasi nga, kailangan na namin kumain. Gutom na kami. So, ano pa, mainit pa siya. So, talagang medyo wasak siya, no? Which I know naman na ano, ganun talaga. So, eto ngayon, tingnan natin kung na-achieve ko ba talaga yung sinasabi kong gusto kong ma-achieve. Tapos, ito nga yung iba, no? So, magbubukas din tayo nito. Ayan, so, oh, kita nyo. Maganda nga siya kapag ka talagang hinintay ng ano, na lumamig siya. Ayan, so, kahit naman po wala siyang oil, kita nyo naman po, hindi naman po siya nag dikit-dikit. So, hiwain natin. Oh. Yung, ano, lasa niya po is, in fairness, sa lahat ng beses na gumawa ko ng embutido, parang ito yata yung timpla talaga na as in super na nagustuhan ko. So, ayan. So, yan po yung, teka lang, sandali, i-focus ko. Ayan po yung sinasabi ko, ano, gusto ko ma-achieve. Kasi gusto ko yung tawag nito, na kapag ka na-slice na siyang ganyan, ayan po, Kita niyo yung makulay pa rin siya. Lutang yung kulay ng carrots, yung mga pag-green natin, yung mga pa-red dahil sa hotdog. So, talaga kung ihahanda siya, lalo na ngayon magpapasko or para sa New Year's Eve, di ba? Yung talagang bagay na bagay. So, yun lang naman po. Nagpakahirap <laughs> ako para ganyan na achievement. So, ngayon, try kong magbukas naman ng isa yung nakalanyera. Ito naman, check natin. Ito yung embutido na hindi embutido, yung shinortcut. Ano ba yung tawag dun sa recipe ng mga Ilocano na parang embutido na ganito, pero yung may pinya. Teka lang, buksan ko lang mga lovely people. Sisit po. Minsan talaga yung mga literal talaga na pacham-pacham. <laughs> Ay, talaga naman mga lovely people. By the way, Merry Merry Christmas po sa ating lahat. Oy, pretty siya, di ba? Hiwain ko lang po. Ayan po siya. Diba? Medyo yung iba malaking slice kasi para hindi mawasak yung itlog.